Ako ang tagapagmana ng pinakamayamang tao sa mundo. Kabanata 2, The Beautiful Neighbor. Nagmamadaling binuksan ni Cyrus ang pinto matapos marinig ang malakas na katok. Pagbukas pa lang niya ay nakita na niya agad ang isang middle-aged na matabang babae, na siguro ay di bababa ang timbang sa 120 kilograms, nakasuot ng black silk stockings. "O landlady, napadalaw po kayo." Natigilan sandali si Cyrus matapos makita ang babae bago nakangiting tinanong ito, "Cyrus, wag ka nang magpaligoy-ligoy pa, hindi mo sinasagot ang mga tawag ko, sabihin mo sakin kung kailan mo babayaran ang 3 buwang rentang utang mo." Galit na sigaw ng may katenda ang babae kay Cyrus. "Ano kasi landlady, 2 araw pa bago ako sahuran eh, unting palugit lang, pwede bang bigyan mo pa ako ng 2 araw?" Mahinang sabi ni Cyrus. "2 araw?" The landlady sneered and shouted loudly. "Cyrus, dahil iniisip ko na estudyante ka, binigyan kita ng mahabang panahon, nangako ka rin na magbabayad kada buwan, pero delayed na for 3 months ang bayad mo, tapos ngayon gusto mo pang bigyan kita ng 2 araw na palugit, marunong ka pa bang mahiya?" Walang magawa si Cyrus kundi ang tignan na lang ang may-ari ng bahay na nasa harapan niya, dahil halos nagastos na niya ang pera niya para bumili ng regalo sa birthday ni Faye nung nakaraang linggo. Wala na siyang perang pambayad ng upa ngayon. "Landlady, wala na talaga akong hawak na pera ngayon, promise ibibigay ko sa'yo pagkatapos ng 2 araw," nahihiyang sabi ni Cyrus. "Wala ako sa mood na makipaggaguhan sa'yo, magbayad ka ngayon, dahil kung hindi lumayas ka na dito." Lumakas ang boses ng matandang babae, kaya nang inag ng konti yung taba sa mukha niya. Napatulala na lang si Cyrus sa kinatatayuan niya. He didn't know what to do because he really didn't have any money now. Bang! Just then, the door of the next room was pushed open. A beautiful girl in black lace pajama came out of the room, bleary-eyed, and shouted with her mouth pouted, "Bakit ka ba sumisigaw? Hindi mo ba alam na may mga taong natutulog?" "Miss Cruz, pasensya ka na, ito kasing batang ito eh, hindi nagbabayad ng renta, sinisingil ko lang siya." Nang makita ng medyo may edad na babae ang dalaga, agad na nagbago ang ekspresyon sa mukha niya, at pinagmasdan si Cyrus, at pagkatapos ay mahinahong nagtanong, "Magkano ang utang niya sa'yo?" "Hindi naman ganun kalaki, 3 buwang renta niya lang naman, 5,000 pesos," nakangiting sagot ng matandang babae. "For only 5,000 pesos, ganyan nakagrabe kung makasigaw ka." The beautiful girl said scornfully, "Eh kasi itong batang ito panay hingi ng palugit eh, hindi naman nagbabayad pag andyan na ang deadline eh," nahihiyang paliwanag ng may katenda ang babae. "O siya sige, ita-transfer ko na lang sa'yo ang bayad niya sa GCash, huwag ka nang sumigaw dito," malamig na tugon ng dalaga habang naka-cross arms. "Thank you, Miss Cruz, maraming salamat talaga at Tuwang-tuwa na nagpasalamat ang middle-aged na landlady, pagkatapos ay tinignan niya si Cyrus at sinabi, "Boy, swerte mo ngayon, binayaran na ni Miss Cruz ang renta mo, sa susunod kung malakas pa rin ang loob mong mangutang sakin, tignan lang natin kung anong gagawin ko sa'yo, sa susunod magbibigay ako sa tamang oras, bulong ni Cyrus. Masamang tingin ang binigay ng middle-aged landlady kay Cyrus bago siya tumalikod at umalis. Pinagmasdan ni Cyrus ang magandang babae na nakapajama sa may pintuan, kahit matagal na siyang nangungupahan dito, ngayon niya lang naobserbahan ng mabuti itong magandang kapitbahay niya, ang ganda niya, yung tipong tinitigan mo siya makakalimutan mo ng huminga, delicate facial features, eyebrows like ink paintings, crystal-like clear eyes, and cherry blossom-like lips. Siguro dahil nakatulog siya kanina, medyo magulo yung jet black hair niya tapos medyo nakausli din yung suot niyang itim na lacy pajama, kaya kita yung malambot at makinis niyang balat, at ang kanyang slender legs. Her sexy body is really attractive, thank you for what happened just now. In fact I, huminga ng malalim si Cyrus at mahinang sinabi sa dilag, "Huwag mo akong pasalamatan, I just spent 5,000 pesos for peace and quiet." Ang patient na pag-interrupt ng dalaga kay Cyrus, "Ano, ibabalik ko sa'yo yung pera kapag nasahuran na ako, by the way what's your name, Bang?" Before Cyrus could finish talking, dire-diretsyong pumasok ang dalaga sa kwarto niya at isinara ang pinto. He was left there with a slightly embarrassed expression, siguro wala lang sa babaeng yun ang 5,000 piso, pero malaking halaga na yun para sa kanya, since ayaw niyang makipag-usap kay Cyrus, he can only gently close his own door. Ring ring. At this moment, his phone rang again. Cyrus picked up the phone and connected the call, then said forcefully and breathlessly, "Hello, sino to, Mr. De La Cruz, nakita mo na ba ang perang item transfer ko sa'yo ngayon lang?" He heard the middle-aged man's voice again, "Pinadalhan mo ako ng pera?" Hindi mapigilan ni Cyrus na matigilan sandali, tapos naalala niya ang text message na nabasa niya kanina. "Yes, I know you think I'm a liar, Mr. De La Cruz, that's why I just sent you a sum of money to prove myself. Kung hindi ka pa rin naniniwala sa akin you can check it in the bank right now, the middle-aged man said with a smile. Unthinkingly, Cyrus ended the call and ran to the nearest bank with his bank card. Nang makita niya ang number sa ATM, laking gulat niya talaga, that person wasn't really kidding with him, talagang may extra 40 million nga talaga sa account niya, it's really true. Faced with such a huge number, feeling ni Cyrus na nananaginip lang siya. With his trembling right hand, he took out his phone and dialed the strange number. "Mr. De La Cruz, you should believe me now, right?" Mabilis na sinagot ng middle-aged na lalaki ang tawag at nakangiting nagsalita, "You, who the hell are you? Bakit mo ako binigyan ng napakalaking pera?" Naguguluhang tanong ni Cyrus. "Mr. De La Cruz, kung may oras ka ngayon, you can come to me on 27th floor of Converge Building.
"I'll tell you what's going on in person," mabagal na sabi ng middle-aged man. 2 segundo nag-alinlangan si Cyrus bago niya mahinang sinabi, "Papunta ako ngayon, okay, Mr. De La Cruz." The other party hung up very politely. Nag-withdraw muna si Cyrus ng 5,000 peso sa ATM bago pumara ng taxi at nagmamadaling pumunta sa Converge Building, dahil hindi niya pa alam kung ano nga ba talaga ang nangyayari sa pera. 5,000 muna ang kinuha niya, if ever na may problema, may chance pa siyang maayos iyon. 1 p.m., Cyrus arrived in front of the Converge Building. At this time, puno ang parking lot ng mga luxury cars na nagkakahalaga ng milyon-milyon. Ang mga tao din na mga nandito ay mga nakasuot ng mga mamahaling damit. Kumpara kay Cyrus, para siyang pulubi, hindi siya nababagay sa lugar na ito. "Sorry, hindi ka pwedeng mamalimos dito." As soon as Cyrus entered the building, sumimangot ang magandang babae na naka-black uniform sa front desk, at sumigaw ng may nandidiring ekspresyon. "I'm not here to beg," Cyrus replied expressionlessly. "Hindi kami bumibili ng gulay at kung ano-ano pa dito." The beauty at the front desk continued to shout. "I'm looking for someone, looking for someone, who are you looking for? Sigurado ka ba na nandito nga ang hinahanap mo?" Hindi alam ni Cyrus ang pangalan ng nakausap niya kanina, gusto lang naman niyang malaman kung ano ba ang nangyayari doon sa pera, kaya wala siya sa mood na pansinin ang nasa front desk. Tuloy-tuloy siyang naglakad papunta sa elevator. "Hoy, ano bang problema mo? I told you just now that you can't come in, stop, believe it or not. I'll let the security guard throw you out now." Nang makita ng front desk lady na papasok si Cyrus sa elevator, tumakbo siya para pigilan siya. Ding dong, just then, the elevator door suddenly opened. Dire-diretsong naglakad papasok ng elevator si Cyrus matapos makita ang babae na hinahabol siya. Ah, may napatili sa elevator, dahil nagmamadali siyang pumasok, hindi nakita ni Cyrus yung lalabas ng elevator kaya nabangga niya ito. "Are you blind? Hindi mo ba nakita na may tao sa loob?" Hiyaw nung nabangga niya. Napatingin si Cyrus sa babaeng nasa harapan niya, then he was stunned in place. The woman has big red wavy hair, wearing an ultra-short red skirt, matangkad at sexy, her beautiful legs are wrapped in black silk stockings, and she steps on a pair of high-heeled shoes. Halos pumutok na ang blouse na suot niya dahil sa laki ng kanyang dibdib. Kahit nagalit siya, ang sexy at attractive niya pa rin. Ngayon niya lang napansin na may hawak palang tasa ng kape ang babae. Nang mabangga siya ni Cyrus, direktang natapon ang kape sa dibdib ng babae. "What are you doing? Nasaan ang mga security guard? Bakit niyo pinapasok ito?" After seeing Cyrus clearly, the sexy beauty shouted in disgust.
"I'm sorry, nagmamadali lang ako, hindi kita nakita," habang sinasabi yon unconsciously. Kinuha ni Cyrus ang tissue box sa tabi ng elevator, at tinry na tulungan ang dilag na punasan ang kape, pero nung pagkalagay pa lang ni Cyrus ng kamay niya sa dibdib ng babae, lahat ng nandoon sa lobby ay natigilan. "Ah," the beauty instinctively screamed. Sa isang iglap, pito o walong security guard ang sumugod sa pwesto ni Cyrus. "I'm sorry, hindi ko sinasadya." When he saw the security guards, Cyrus didn't have time to think about anything else. He directly pushed away the sexy beauty and rushed into the elevator, and then pressed the 27th floor. Nang makarating ang mga security guard, ang naabutan na lang nila ay ang pagtaas ng elevator sakay si Cyrus. "Manager Perez, anong nangyari?" Naguguluhang tanong ng security captain sa sexing babae. "Kanina lang, minanyak ako ng isang pulubi na bigla na lang pumasok dito. Hurry up and catch this man, I must take that man to the police station. Ano pa ang ginagawa nyo? Bilisan nyo at hulihin nyo siya," maluha-luhang sigaw ng sexing babae, pero, the security captain is a little embarrassed. "Pero ano?" nakakunot noong sigaw ng sexing dalaga. Pumunta ang taong yun sa 27th floor kung nasaan si Chairman Villarreal. Sinabi ni Chairman na walang sino man ang makakapunta sa 27th floor na walang pahintulot niya. The security captain looked at the elevator and said helplessly. Nang marinig ito ng sexing babae, natigilan siya saglit tapos nagngingitngit sa galit na sinabing, "If that's the case, wait here and block all the doors of the building. I don't believe this bastard won't come down today."